Yung encounter ko noon kasi nagpapaalam ako na maghahatid ng pera sa pamilya ko. Tapos nung nagpaalam ako ng 3 days, pinapauwi naman ako ng platoon leader ko. Noon membro ako ng 29th IB, 4th Infantry Division Philippine Army sa Cagayan de Oro. Naka ano yung ano namin, tapos yung unit namin naka-base sa Surigao del Sur sa Tandag. So nung umuwi ako dito sa Surigao del Norte kasi wala mang LBC doon na mapadala ng pera o mga kwarta padala. So personal ko na hinatid yung sweldo ko doon sa pamilya ko sa Surigao, Surigao del Norte. Ngayon, pag-uwi ko, nagkataon na kasi ang pagpaalam ko doon, ano lang, 3 araw lang. So nung pauwi na ako, hindi na tuloy yung uwi ko kasi nagkaroon ng bagyo noon sa amin na malakas na bagyo. Yung mga tulay, inanod, mga bahay nasira, tapos yung mga kalsada naglandslide. So umabot ako ng mga almost 5 days sa Surigao del Norte. Tapos noon, katapos ng bagyo, umuwi na talaga ako. Kasi owl na ako eh. Owl na ako during that time. Tapos may former battalion commander si retired General Gabison. So nung umuwi ako, kasi dala-dala ko yung baril ko, wala man ako maiwanan ng baril ko. Kasi ang ano namin noon, boundary man lang, boundary ng Surigao Norte at saka Surigao del Sur. So malapit-lapit lang. So dinala ko yung baril ko kaysa iiwan ko doon na nakawin o kasi isa lang kami sa area, nag-undergo kami ng ano, ng SOT din dati. So pag-uwi ko, pagbalik ko na kasi natapos yung bagyo, nagkaroon ng ano sa boundary sa Barangay Hayang Gabon, Claver, Surigao del Norte. Nagkaroon doon ng attack ang NPA. Pero dumating ako doon, hindi ba nag-execute ng attack kasi mga alas alauna dumating ako doon. Tapos tumigil yung sinakyan ko kasi naglandslide yung ano, yung kalsada, hindi makatuloy. So bumaba ako, naisipan kong sumakay ng pambot papuntang Surigao del Sur, sa boundary. So nung bumaba ako, nagka ano na, maya-mayang konti, mga around 2:30 in the afternoon, dumating yung grupo ng tatlong platoon ng NPA na nag-atake doon. Akala ko pa nga eh military yun eh, kasi naka-complete uniform ako, naka-black fatigue ako. Kasi ranger man ako noon.
Nung makita ko, kala ko mga military din kasi naka-complete uniform. Una, pumasok sila sa detachment ng PNP kasi sa taas doon may detachment ng PNP. Eh, wala na pala yung PNP doon kasi nung gabi pa, nag-withdraw sila kasi nag-operation daw. Inabandon yung ano nila, yung kampo. So, ang akala ko doon, PNP pa rin yung nasa taas. Akala ko friendly forces. Nung pumasok yung armado, sinira-sira yung mga ano, mga pinilitang pinasok yung mga kubo na nakasarado. Kasi sa taas yun, makikita mo, sa baba ako eh, sa may pantalan. Di, nag-ano ako ngayon na hindi pala friendly troops ito, NPA pala. Tapos nung nakuha nila yung ano, kasi wala ng tao, naka-plaster yung dalawang machine gun doon sa barricade sa taas. So dito ako sa baba, bumaba sila. Tama-tama na nakaakyat na ako sa pambot noon. So nung mag-attack sila sa ano, sa posisyon ko, lahat ng mga tao tumakbo, may tumalon sa dagat, nag-iisa ako naiwan doon. So nung pag mga tatlong dipa na lang, binanatan ko na nauna ako nagpaputok kasi akala ko, ang alam ko talaga kalaban, wala mang iba. So binanatan ko, tatlo kagad ang tumba. Tapos exchange of fire kami. Yung unang commander doon na nandoon si Isidro Kagampang, alias Commander Arke. So nung magpukpukan kami siguro mga 30 minutes, banatan, na pataob ko siya mga tatlong bala. Kasi nung una hindi din siya tinatablan. Nagtataka din ako. O di, habang nagpuputukan kami, nagpapaputok ako ng single. Ang sa kanila automatic kasi dalawang squad nung unang lumusob sa akin. Nakuha ko yung anim, body count. On the spot na tumba yung iba, dinala nila. Nag-withdraw sila. Pero iwan yung si Commander Arke kasi tinamaan ko sa katawan. Kinuha ko yung M14 niya at saka 45 at saka radyo. Sinigreget ko. Tapos balik ako sa posisyon uli. Tapos nung nakabalik ako, nag-attack na naman tong dalawang squad ng NPA, nag-assault na naman sa posisyon ko. So nung nakipagbakbakan sa akin, tinira ko na naman si Commander Lima pala ang may dala doon. Ang baril ni Commander Lima, M14. Tapos may flag sa likod na yung flag ng komunista, yung pula, na may karit at saka maso. Tapos nung mag-exchange kami ng palitan uli, inisa-isa ko kasi single lang yung ginagamit ko. Na pataob ko siya, tumba siya. Tapos may dalawang body count na naman ng NPA. Withdraw naman yung dalawang squad. So pangatlong beses may nagdala ng machine gun na naman, dalawang 60. Nag-a-assault na naman sa akin. Banat na naman ako. Tapos nag-withdraw ulit sila kasi hindi makaya, sabi nila. Hindi daw ako tinatamaan. Ewan ko kung kasi yung mga M203 puputok dito lang sa harapan ko.
Wala man tumama sa akin, yung tumama sa akin, yung parang ulan lang tumama sa katawan ko. Yung bala nila, parang ulan na tumama. So, sa awa ng Diyos, hindi naman ako tinatablan, wala namang nakasugat sa akin ng bala. May tumatama na M203 pero sa awa ng Diyos, hindi man ako na ano. So, pagkatapos nun, mga 5:45, medyo dumilim-dilim na. Lumipat ako ng ibang ano, kasi tatlong bangka ang nilipat-lipatan ko doon. Lumipat ako ng pambot na maliit, yung ano, sinakyan ko na hindi man ako marunong magpatakbo. So ang ginawa ko, tinukod-tukuran ko lang ng kawayan para makalayo doon sa pantalan ng Hayang Gabon. So nung makalayo na ako, inanod ako ng agos ng tubig hanggang sa mapadpad ako doon sa may isla na maliit. May fisherman pala doon na may maliit din na 3 horsepower yung pambot niya. So doon ako sumakay. Tinawag ko siya, tapos lumipat ako, muntik pa nga kaming ano yung ano niya kasi maliit lang eh. Pang 3 passengers lang yung ano niya, pambot niya na ang makina capability is 3 horsepower lang. So doon ako sumakay hanggang sa maka-withdraw kami. Humabol pa yung grupo ng NPA. Pero hindi na nila ako makita kasi medyo dumilim-dilim na. Hanggang sa makarating ako ng Claver, sa municipality ng Claver, nagtapos kinabukasan, si Colonel Abilla ang nag-lead sa ano, sa patrol. Nakuha namin yung 9 na landmines na tinanim ng NPA na hindi sumabog. Nakuha namin sa kalsada. Tapos na-recover namin yung kampo, tapos yung mga ano ng bala, basyo ng bala na mga hapit, kulang-kulang mga kalahating sako. Mga empty shell nila. Ano ko sa pambot, nakasakay ako sa atip ba ng lantsa. Doon ako nakatayo kasi wala kamang cover doon. Doon kami nagpukpukan, mga nag-umpisa mga 1:45, natapos 5:45 kasi nag-withdraw na ako, gumagabi na eh.